Narito ang ilang mga bagay na maaari mong gawin upang maiwasan ang matinding stress at depression. Pangangalaga sa sarili. Pa regular na ehersisyo, kahit thirty minuto na paglalakad o pag-jogging ay malaki na ang maitutulong. Malusog na pagkain, kumain ng mga prutas, gulay at buong butil. Sapat na tulog, seven to eight na oras ng tulog bawat gabi ay mahalaga para sa pag-recover ng katawan at isip. Limitahan ang caffeine at alcohol. Ang mga ito ay maaaring magpalala ng stress at anxiety. Regular na check-up. Magpatingin sa doktor para sa regular na check-up upang maagap na matukoy ang anumang mga sakit. Pangangalaga sa mental na kalusugan, meditation at relaxation techniques. Subukan ang mga teknik tulad ng deep breathing o mas mainam na pumunta sa mga prayer gathering o sa mga simbahan para magdasal. Pamamahala ng oras, gumawa ng schedule at unahin ang mga importanteng bagay. Magtakda ng mga makatotohanang goal, huwag mag-overload ng mga gawain. Maglaan ng oras para sa mga libangan, gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Makipag-usap sa mga taong pinagkakatiwalaan. Ibahagi ang iyong mga nararamdaman sa mga kaibigan o pamilya. Mag-seek ng professional help. Kung kinakailangan, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang therapist o psychologist. Pagbabago ng pamumuhay. Limitahan ang exposure sa mga negatibong balita. Mag-focus sa mga positibong bagay.